Ang laki niya. Pero maganda.
Hehe.
Sa aking boat.
Welcome, welcome sa ating late na tayo sa kahahanap ng magkano bayad dito?
Ay, dito. Dito?
Oo.
Dito natin binayaran. Baka dito magbabayad.
Oo, dito. Let's go.
Matatanda itong ating sailor, ah.
Yehey! Ito yung bangka namin. Sa ngayon.
Mas malaki to kaysa yung sinakyan natin nila, bro. Kasi yung ski bro, naanohan natin yung tubig. Di ba?
Ay, oo. Hindi yun. Maliit yun. Ito, oh, malaki. Pero mas may malaki pa dito. Ito na yung ating mga Gara, hawakan mo nga. Video, video, video. Inom lang ako.
Ang laki naman. <laughs> Pwede ka nang magsayaw dito, Daniel. <laughs> Pwede ka nang magsayaw ng ballroom. Hoy, tatawag ka na dyan lahat kayo. Oo nga, dapat equal. Pwede na tayo mag, ano dito. Mag-prisonership.
Eh, mainit kasi dito din eh. Dito na kami para
Tara na.
Daniel.
Ako yung ano dito.
Halika na dito. Titanic. <laughs> Tataynic. <laughs> Oh, nagmamaniobra na si Lolo. Oh, bangka-bangka.
Hi guys, nabantog kayo, guys. Guys, nabantog na guys.
Tara
Daniel.
King David. Oh, pag magkaroon ka ng ganitong bangka, higit 1,000 ang renta nito sa isang oras. At mahigit 10,000 na sa isang oras pag sa peso. So this is the Sea of Galilee. Year 2025.
Pwede ba dito umakyat?
הגברת קוראים לה יסמין, אני קוראים לי רזי, זה יאיר יעקב, וזה לזי. עשה משמרת לילה איתו,
Yeah? Yopi. Magandang hapon, gabi. Umaga. Shabbat Shalom, Likulam.
שבת שלום.
Nandito po tayo ngayon sa lugar na tinatawag po na lugar ng yung Sea of Galilee.
שבת שלום לכולם.
No? At yung pinaka magandang nangyari sa lugar na ito, maliban po sa, ito po yung pinaka-major source ng tubig ng Israel dati, pero ngayon marami na po silang kinukuha ng tubig kasi pinapatamis nila yung dagat, desalinate nila yung dagat. So yun po yung nagiging source ng kanilang pong tubig. At dito po ang ministeryo ng Panginoong Jesus, most of the places na nakapalibot dito, kung saan si Jesus nag-ministry ng kanyang 3 years, almost ng kanyang 3 years. So ito po yung mga lugar kung saan si Jesus nag-ministry. Hiniram ko lamang po ito, mamaya ipapabili niya siguro sa akin. Yun. So, sino pong nakakaalala kung anong nangyari sa Cana? Cana.
זאת
Yeah. This is 10 shekel. Lit.
אה?
Se
זה
איזה שקל, דולר, שקל.
שוקה, לא, ישראלי, ישראלי.
dollar? Ah, dollar.
לא, לא, יכולה לשלם ישראלי. זה 30, וזה 60, חצי מחיר.
Oo.
Ayan. So, sino pong nakakaalala kung anong nangyari sa Cana? Taas ang kamay. Ito po yung unang ministry ni Jesus kung saan gumawa siya ng miracle. Yung unang miracle na ginawa ni Jesus sa lugar ng Cana. Ano po yon? Sa isang kasalan, anong nangyari doon sa isang kasalan? Sa Cana. Oo, dumami yung inumin, pero hindi talaga yun yung nangyari. Ano pa, Ate Pau? Ate Pau, anong nangyari doon sa inumin? Ano bang inumin yon?
Turning water into wine.
Wine. So, anong nanggaling yung wine? Dagat o ano? Ha?
Sa Grace.
Hindi. Bago siya naging wine, ano ba siya? Ano yung nakalagay doon sa mga lalagyan? So, unang nangyari po, no, yung unang miracle ni Jesus ay dito po sa Cana. Ang nangyari po dito sa Cana is, ginawa niya pong wine yung tubig. It is changing water into wine ang nangyari po dyan sa Cana, no? Sino po yung, dito naman po tayo sa Magdala. Sa Magdala po, mayroon po dyan isang disciple si Jesus na babae. At ang pangalan niya po ay may kahawig sa pangalang Magdala. Tinawag po siya sa pangalan na yon kasi taga Magdala siya. So, sino yon? Maria Magdalena. O, Mary Magdalene.
Hakot Award.
So, siya po ay isang limang chichirya na naman. Ako. Sa Nazareth. Ano po ang maaalala natin sa Nazareth? Juliet. Nazareth. Ha? May genius dito eh, si Ate Nympha at saka si Madel. <laughs> Doon siya lumaki, no? Doon siya tumira sa Nazareth, no? Sa Jordan River. So yung Sea of Galilee po ay nakakonect po siya sa Jordan River, no? Ano po yung mayroon sa Jordan River? Baptism ni Jesus Christ. Sino nag-baptize kay Jesus Christ? Si John the Baptist. Oh, matatalino kayo. Very good, very good children. Tabgha. Mamaya pupunta po tayo ng Tabgha. At sa Capernaum. Sa Capernaum po, ano po maalala natin sa Capernaum? Mga kapatid?
Doon ang bahay ni Peter.
Oo. Sino yung nakatira doon na disciple na tinirahan ni Jesus? So, ang nakatira po doon ay si Peter. So, si Jesus po, nung nagmi-minister siya dito sa palibot ng Sea of Galilee, doon po siya tumira kay Peter. So, yun po. At, ano pa? Bethsaida. Sino nakakaalam sa Bethsaida? Last na, last. Bethsaida.
Taga doon yung dalawang disciple.
Ano pong nangyari sa Bethsaida, mga kapatid? Nagpakain si Jesus ng 5,000 katao. Ano yung minultiply niya? <laughs> <laughs> Pita talaga. <laughs> Ayun. So, ganun po yung nangyari, no? Sa mga lugar na ito, at dito po si Jesus, nagministeryo. Ibinigay niya po yung gospel. Karamihan po ng mga nakatira ng mga panahon na yon dito ay mga Gentiles. Ibig sabihin, hindi po sila mga Hudyo. Hindi sila yung direct na tagapagmana ng salvation, no? Ang una pong tagapagmana ay mga Hudyo, tayo po yung pangalawa, no? At sa Mount of Beatitudes, anong nangyari sa Mount of Beatitudes? Doon po binigay ni Jesus, kaya po tinawag siya sa panahon natin na Mount of Beatitudes kasi sinulat po niya.
Magdala.
Magdala? Himala?
Parnakong.
Yun daw Magdala doon, straight right Farnakong. Sa Mount of Beatitudes, doon po niya preach yung sermon, no? Ng blessed, blessed, blessed. No? Doon po yun sa Mount of Beatitudes. At ano pa? Nasaan na yung cellphone ko? Nagbebenta sila ng poster. Tag 60 daw yung isang ganito.
Ano
Yan? Wala. May nakikinig po ba sa atin, mga kapatid? Kasi mahalaga po yun.
Opo.
Hindi lang na mapicturean natin ng Sea of Galilee, kundi malaman natin ang kahalagahan ng Sea of Galilee.
Andito na naman.
So, yun po. At God bless po sa ating lahat.
Video ko video.
Enjoy po. At kung gusto po natin ng music, papatugtog po sila ng music.
Video, video. Video, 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 video yun.